Hi mga kaGiGiL! Magluluto po tayo kasama ang aking mother ng dinuguan. Pasintabi po sa mga hindi kumakain nito, no? Ah, excuse me. Okay, gisa na po tayo.
Painitin mo bawang.
Hmm. Pasensya na pa kayo, maingay si mother.
Bitbitin mo. Durugin mo.
Ayan. Kaya muna natin mag-ano yan, ano? Yan. Ilalagay na po natin yung ating baboy. Kasim po to, no, na may taba-taba. Piprito natin siya. Ayan. Ay, ang ganda. Nay, tingnan mo ang ganda, oh. Pabayaan muna natin mag-brown, ano? Maglalagay po tayo ng patis. Konti lang, no? Tapos, paminta. Ayan. Para kumapit na yung lasa sa baboy. Pabayaan natin siya magprito, no? Tsaka maglabas ng kanyang oil. Ayan. Ay, ang ganda ng baboy natin, no? May taba-taba. Lagyan na natin, lagyan natin siya ng ano, laurel.
Lagyan na tayo ng tubig, no? Lagyan na tayo ng tubig. Pinakulo ang tubig to, no? Papakuluan natin siya ng thirty to thirty-five minutes. Okay, takpan muna natin. Lagay tayo ng suka, no? Um, konti pa. Huwag gagalawin. Tapos, maglalagay din tayo ng pangsigang, o, diba? Konti lang din. Huwag mo nang hahaluin, pabayaan muna. Lagay na po natin yung ating sili. Lagay tayong sugar. Pangbalanse. Mga isang kutsara lang, ano. Tapos natikman ko na kanina, medyo kulang sa suka. Kaya dagdag tayong konti, no? Mga isang kutsara lang din. Yan, huwag hahaluin. Yan. Tapos po, dahan-dahan, ilalagay na natin yung dugo habang hinahalo natin, ano. Dahan-dahan lang. Laging hahaluin, ano. Yan. Ito na po ang ating dinuguan, ano. Titikman na natin. <clears throat> Mmm, ang sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL.